<laughs> So mga idol, mayong hapon kanatong tanan mga idol. So naa ta diri ron sa may Medellin, oh, likod sa golf course. So kanang dapita mga idol, golf course na ning likod ani. So nganong naa ta diri mga idol is magkuan ni sila diri ah. Magsukod og yuta ano kay nay mo palit ning yuta ah. So kana oh. Kini. Ano oh. So kaning dapita mga idol, human na ni siya gipalit mga idol. So naa ni diri dapita tong among gisukod tong niagi. So pangitaon nato tong kuan tong amoang luna nga gamay. Gamay ra, one hundred naman siguro to. one hundred meter. Oh, mas pila to? Ah, okay, one hundred ra lagi to. So murag tuwa tos unahan. So sa una mga idol, daghan kaning tubo diri mga idol. So natagsa oh. Ya, gikuhaan man nila ni og tubo atong mga ting-init. Nga murag gisunog ni kay oh. Ang lubi mo ni nga laya ni sa una no. Ah. Laya. So ang namuli din ni ron kaning mga agingay. Ah, daghan kay mga kuano. Mga daghan kay kumpay diri dapita mga idol no? Puro mga agingay. Hmm. Puro mga agingay ni mga idol. Naitubo tagsa. Oh. Ana mga agingay. Oh, ha? Kita ninyo na mga idol. Puro agingay mga idol. So juhot ta diri kay pangitaon tong atong kining luna. Eh, grabe. Sus. Naa pa pinjon diri mga idol. So kaila mo ani mga idol. Pinjon. No? So uy. Pinjon mga idol oh na. So unsa may tawag diri sa Cebu kining prutasa mga idol. No? Nani unod mga idol. Basta dito ni sa mua mga idol, pinjon. Pinjon sa babaw eh. Ah. Na mga idol. Oh. Okay. So mo ni mga idol, pinjon. So try na to ni og ukab. So daghan mo ni mga pinjon dinhi mga idol no. Pero mga bunga. So mo ni iyang mo ni iyang unod mga idol no. Na mga, mga liso-liso ba. So medyo lami-lami gini siya. Mm. May ganahan ko ani sa una. Mm. Lami po, lami. So kini ato ning kuan na tong tong bata dito.
Ito ni patilawon. Manguha ta og kaning uh, pinjon-pinjon diri. Di kay pinjon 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 gud. Yung mga hinog ba. Ito na, wa nga daot naman gipangkutkot naman, gipangaon naman dito mga kuan diri ah. Sa kay nga ani laga. Hmm, kini. Kuhaon na to ni kuan. So gagmay lang. Ay. <laughs> Wala na unod. Na diri ah. Kini mga idol ha. Hmm, gagmay lang siya mabunga. So say tawag sa inyo din niya ni. Kining tanuma mga idol. No? Mo ni bunga niya mga idol, no? Sa ingana ninyo ani. Oh, mo ni mo ni yang dahon no. Hmm. Ya mo ni yang bunga. Nay mga putos sa uh, nay mga putos oh. Mo ni siya. Ka. Sa amo ni mga idol, pinjon. So atong sulod sa bulsa mga idol. Daghang pinjon, daghan pong agingay. Oh, kita man na mga idol. <laughs> Kabagang agingay mga idol. <laughs> Grabe. Grabe agingay mga idol. Grabe good. So mo na siya mga idol oh. Tanawan niyo mga idol oh, palibot. Hmm. Kutob na dito sa may lubi mga idol nga among gikuanan diri ah. Pero nga mo ang murag katunga ra dinhi. Kaya medyo layo-layo naman. Kay gamay ra man po yung among nakuha diri. So ito taon to. Asa mo to dapita ba? Ito niro kung asa ni dapita ni lugaran ni. Asa mo to timaan ni. Mag din ito sa may kuan dapit, may bungtod-bungtod. Dinhi sa may bungtod dapit mga idol. Wa na ko maswito diri ah. Kay murag karon na pud ta nakabalik. So dinhi. Siho na to kuno dinhi dapita. Kay murag mao ni dinhi dapita kung bungtod. Naman yung mga muhon dinhi. Mga muhon dinhi mga idol. Daghan mga pinjon diri dayo.
So atong pangitaon ni atong mohon. Ug naunsa na. Nas na pa mga mga pinjon mga idol oh. Mm. Ito yung pangaon. Ato ni patilawon ng mga bata ni. Kay wa pa man sila katilaw ani. Kuni sila kaon ani. Prutasa. Pero mga kon dito. Iba kani mga pangkutkuta. Yara oh. Uh, Gagmay lang. Cute lang siya. Ito naman, mga cute-cute man. Mm. So, bulsa. So, asa kaning kuana no? Oh. Atong tan-awon dinhi sa may gilid. So, sa may gilid ta magtan-aw mga idol. Sihon nato ng gilid. Kay naa diri ang mohon. Nato gibutangan man mohon ato mga idol nya. Wa ta masayod og asa na ning mohon ron. Nahan gamay. So itong gamiton na itong sundang lakwak-liwak ni ano mga sagbot. Asa kani no? Yung kung makakita ta sa usa kay aron dali ato uron. Oh, napay ay tubo na bilin. Ah. Kamo ning dapita dinhi mga idol kanang naibungtod-bungtod. Ang problema ani ron ug asa na ni mohon ron. Ang mohon may problema ug asa ni pangitaon. Murag wa man tumabot diri sa kuan. Dinhi ah. Paningot na lang ta mga idol. Daghan na kay nagingay diri mga idol no sa bag-o pa ni. Bagong tubo ni sus ninduta ni kumpay. Hmm, kailangan kumpayonon diri mga idol sa kuan. Yuta diri. So na nagjut-juhot diri. Kakakuan og asa ka ni muhuna dapit. Oh, makit eh.